Kaya may yelo sa buhok mo, oh. <laughs> Ayan ang may yelo, oh. Oh. <laughs> Grabe ang kulog dito sa labas. Hindi ko tinuloy yung pag-washing ko kasi lakas na ng kulog eh. Ayan oh, parang uulan oh. May mga binawashing ako na sasakyan oh. Sa dalawa. Meron pa doon tatlo. Sa likod, ay sa loob. Tapos na yung sa loob. Tinigil ko kasi umuulan. May nagbabasing doon oh. Bawasing doon yung kapitbahay oh. Baka umulan na naman ng yelo. Tingnan natin. Hintayin natin oh. Malakas yan oh. Kumukulog-kulog! <laughs> Tara, pasok muna tayo. Hintayin natin. Muntik pang malaglag ang cellphone ko. Ayan, so hintayin natin ang ulan. Hmm? Mula ng yelo nung, naka, nung ano eh, nung kahapon. Hindi ko alam kung saan banda yun.
A few moments later.
Ayan na guys, ayan na guys. Sabi ko na, sabi ko na guys. Uulan naman ng yelo guys oh. Oh. Ayan, umulan naman ng yelo oh. Oh, yan, yelo yan guys, yelo. Sabi ko na, uulan na naman ng yelo kasi ang lakas eh. Oh? Oh. Umulan na naman ng yelo. <laughs> Dali! <laughs> Umulan ng yelo.
Linisan mo yung sasakyan.
<laughs> Umulan naman ng yelo. <laughs> Wala na. Oh, mga bilog-bilog oh. Natunaw na oh.
Bakit nilinisan mo yung sasakyan?
Naglinis ako ng sasakyan. Umulan eh. Sabi ko na eh, uulan eh.
Bakit mo nilinisan lahat?
Hindi ko nga tinuloy yung dito sa labas, yung doon lang sa loob, yung Mercedes. Lamigin ka dyan.
Oo, nasa na yelo, wala na. Kadiyan.
<laughs> Wala na yelo. Ayan, shout out sa mukhang sisiyo na naliligo dyan oh.
Ay!
Mm, madulas kayo. May yelo sa buhok mo oh. <laughs> Ayan ang may yelo oh. Oh. <laughs>
Sa video ko ka dito.
Wala na, nahuli ka na. Sabi ko na, uulan na naman ng yelo eh. Kasi basta ganyang kalakas yung ano, yung mga kulog-kulog, uulan na naman ng yelo. Hindi ko naabutan yung pag ano, yung pagtulo niya talaga. Di ba pumasok tayo kanina? Eh, pagpasok ko ng konti, bigla akong narinig na ano, bumagsak na. Pero naabutan pa natin yung ano, yung mga bilog-bilog. Alright, nakailang beses na tayo na ano, nakailang beses na tayo na naka-experience ng pag-ulan ng yelo dito sa, sa ano sa Riyadh. <laughs>
Nabasa ng cellphone ko.
Basa na talaga yan.